What's up sa inyo mga idol? For today's video, mag-unboxing tayo nitong ating rim set para sa ating Raider one fifty F I. Ito nga, sisimulan ko na ang pag-unboxing. Pasensya na nga pala kayo sa pagbibideo ng misis ko, patayo. <laughs> Tapos, ang likot-likot pa nitong pamangkin ko. So ngayon nga mga idol, pangiti-ngiti na ako rito kasi magkaka-rim set na tayo. Try something nyo nga pala tayo ngayon mga idol, kaya nagvo-voice over ako. Sisimulan ko na nga pala ang pag-unboxing mga idol. Let's go!
Salamat at tayo'y magkasamang muli. Salamat at sa pagpawi ng uhaw ay may darating na araw. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan.
At eto na nga mga idol ang kanyang laman.
Samahan,
Bracket nga pala para sa ating small disc sa harapan. Ito ang disc para sa unahan. Tapos ito ang para sa likuran. Ito yung rayos ng harap at likod. Isukat nga pala ito na one sixty-two at one eighty-five. Ito na yung hub na para sa harapan.
kasamang muli. Salamat at sa pagpawi ng
Tapos ito naman yung hub na para sa likuran.
araw. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat
Medyo nahihirapan ako mag-unboxing dito kaya naman sinira ko na lang.
salamat.
Tapos ito na nga pala mga idol yung kanyang rim. Chantara nga pala ang brand. Hindi ko na nga pala aalisin yung kanyang mga bubble wrap kasi dadalhin ko rin naman to sa nag-a-align. Ililigpit ko na lang at pupunta na ako kay Bidong Works. Let's go! At ayun na nga mga idol, aalis na nga ako sa aming bahay. Kasama ko nga pala dito yung kapatid ko kasi ipapa-align niya rin yung rim set ng kanyang Honda Beat. Hindi nga pala yung kasali sa vlog na to kasi gagawan ko siya ng sariling vlog. Kaya abangan nyo mga idol. Pagdating nga namin dito sa pinsan ko ay agad niya nang inassemble yung mga rims. Inuna niya nga pala yung para sa Honda Beat ng kapatid ko.
Tapos na-assemble niya na nga mga idol yung para sa unahan. Tapos ito rin para sa likodan. Tapos may lakad daw pala yung pinsan ko. Kaya pagpapatuloy na lang namin ang video ito kinabukasan.
Okay.
At eto mga idol, kinabukasan na nga. At ipagpapatuloy na namin ang pag-a-assemble ng rim set. Let's go! Inuna niya nga muna mga idol itong bracket para sa ating small disc. Sinukat-sukat kung paano ilalagay. Tapos nung nakuha na, fight-fight na. Dito na tayo mga idol sa ating rim set. Tapos na nga pala siya. Hindi ko na naipakita ang kanyang pag-a-align kasi medyo low space na yung ating cellphone. Kailangan pa kasi nating tapusin itong pagbablog. Ikakabit na lang pala yung gulong dito. Tapos isasalpak na siya para sa unahan. At eto mga idol, isasalpak na nga ang rim set na para sa unahan. At pagkatapos maisalpak yung para sa unahan mga idol, sinimulan naman tong i-align yung para sa hulihan. Tapos nang pagkatapos mai-align mga idol, isasalpak na lang yung gulong. Tapos isasalpak na rin yung rim set. At eto na, isalpak na ang gulong mga idol.
Mano-Mano Gaming!
At eto na mga idol, sasalpak na lang natin tong rim set na para sa likuran. Eto na mga idol, naisalpak na ang kanyang rim set. Ibababa na rin para matesting. Let's go!
New one. New one. New one. Two, two piece, two piece.
Ang sexy oh.
So guys, what's up? So ito na siya guys, naka-rim set guys. So papakita ko sa inyo kung pa, pa paano naging itsura at paano naikabit yung rim set natin. Meron pa ngang hindi naman, hindi naman siya, hindi naman siya tae guys. So dito muna tayo guys sa huli. Ito, naka small disc, disc siya. So bali walang inano dito, binago, bali salpakan lang siya. Ang ano lang dito guys is ito, ay di dito sa kabila. Ayan, kita nyo ba? Ayan guys, so may isang spacer guys. Ayan. Ayan guys, yun lang naman sa likod. Isang spacer lang tapos goods na. Tapos dito tayo sa harap. Dito na tayo sa harap guys. Ito. Dito naman sa harap guys, uh, dalawa namang spacer dito. Ayan. Tapos dito, to, panibagong bracket guys. Ayan, small disc siya guys. Kaya kailangan niya ng bracket. So, binili pala to ng ng jowa ko guys, yung rim set na yan. Bali, lalagay ko na lang dyan yung link kung saan nabili. Tapos, ano, kung gusto nyo bumili, bumili kayo. Tapos ito guys, ah, uh, nilowered pala ng kaunti. Kaunti lang. Kasi medyo nabibitin tong brake hose niya. Ayan guys. Ayan, look guys, uh, look around. So ayan guys, goods na. So ayan na yung rim set. Yung ano naman natin ng